So ayun na nga, sa pagkakataong ito, nadamag jud ang akong alaga nga si Pau Pau. Ay, kay nagkiat man, nagdanghag siya. Og mao na ni iyang nadangatan ron. So nakabati mo sa inyong iyang tingog nga naghilak-hilak, nag-cry-cry ang bibi na. Nag-cry-cry ang bibi na. Bakit naman? Sige na. Barog, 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 barog. Sige na. Ah, wa na sakit, wa na sakit kay human naman. Taod-taod naman, hangin na naman. Sige na. So, ang mga pudya guys, balik ka kiat jud ng mga bata. Uy, dili jud mabangbang ang kakiat na mga bata na ito. <laughs> So, ayan ang mga pudya guys. Baling hakot nila og tubig sa kanal. And ang usa pod, o di ba, himbalista siya. Kay midagan man, ako siya ginang ayog dagan paw kay dongog, dangog ang imong tsinelas. So midagan, wala na minaw, and tama nga ang sinabi ko na madam.